Okay mga friends, good morning. Time check tayo ngayon, ano? 10:05. So mag-online naman tayo ngayon ng Grab. So bibiyahe tayo ng mga hanggang 2 oras kasi mamaya meron tayong pupuntahan sa ano eh, sa BGC. Doon sa KBAC. Pipick up tayo ng ano ng Korean visa. Tingnan natin kung na-approve tayo dun sa Korean visa. Okay. Online muna tayo sa Grab ngayon, ano, mga friends. Balitaan ko kayo mamaya dun sa unang booking, ano. Okay, yun muna. Salamat. Okay, mga friends, what's up? Time check tayo ng 10:40 ano na, no? 10:41 na, no? So, akala ko hindi tayo papasukan ng booking eh. So, pinasukan na tayo ng booking, ano? 10:41, ano? At yung unang booking natin dito sa may Subway. Dito sa may UN lang, ano. Tapos, i-deliver natin dito sa may bandang port area. Okay, sige, punta na tayo ngayon sa may pick up, no? Kunin na natin yung unang booking natin.
Hindi na siya lumalaki. Add ka ng add.
958, no?
Matagal na siya nakakulong.
At yun na nga guys, no? Nakuha na natin yung unang booking natin dun sa dito sa may United Nations. No, yung ang tawag dito, nakalimutan ko pa yung booking natin. Subway, no? So papunta na ngayon tayo dun sa port area. Okay, sige, balitaan ko kayo mamaya kung may papapasukan na po. Mga friends, pinasukan ulit tayo ng pangalawang booking, ano, Jollibee Padre Faura, no. So pick upin na natin ito, no, pangalawang booking pa lang ito. Time check tayo ngayon, ano, 11:30, ano, pangalawang booking pa lang. Okay. Jollibee. Natin Jollibee dito, no. Friends, na i-drop off na natin yung pangalawang booking natin dito sa Land Bank, no. So magantay ulit tayo ng pangatlong booking naman. Okay. Bookan tayo ng pangatlong booking, no. 500 meters lang, no. Chocolate Deep Dark. Puntahan na natin to.
Okay, then na-pick up na natin yung pangatlong booking, ano. I-deliver na natin ito sa Intramuros, sa Lyceum. Okay, let's go. Okay mga friends. Nandito tayo ngayon sa paborito nating tambayan, ano, dito sa UN. Malapit dito sa may RCBC, ano, nag-aantay tayo ng pang-apat na booking natin. Pinay-drop off na natin kanina yung deliver natin doon sa Lyceum, yung cake, no. So tingnan natin kung meron pa tayong makukuha booking, ano, bago mag 1 o'clock. Kasi mamaya meron tayong pupuntahan sa BGC. Sige, balitaan ko kayo mamaya. Uy, patok tayo, 394. 394. May pang-apat na booking na ito, no? Guys, pinasukan na ulit tayo ng pang-apat na booking. Na-pick up na natin, ano, Mang Inasal, Alaw. I-deliver natin ito sa Nakpil Arm Hotel. Sige, balitaan ko kayo mamaya na lang ulit. Okay mga friends, kaka-drop off lang natin dito sa Adriatico Arm Hotel, ano, yung ating pang-apat na delivery. Okay, time check tayo mga friends. Ang oras ay 12:48. So antay ulit tayo ng panibagong booking. Tingnan natin kung kaya ng hanggang 5. Okay. Okay, ayun guys, pinasukan ulit tayo ng panglimang booking dito sa Robinson Ermita. Cafe Mary Grace, no? Tindahan ito ng mga cake. So, puntahan natin dito sa Robinson. So, time check tayo, no? 12:55. So, Cafe Mary Grace ito. Balitaan ko na lang kayo mamaya, no? Okay mga friends, na-deliver na natin dito sa Land Bank itong panglimang delivery natin, no? Yung Mary Grace, no? Uwi na muna tayo kasi mainit na. Pahinga muna tayo kasi may pupuntahan tayo mamaya sa BGC. Okay. Okay, time check tayo mga friends. 2:08 na. Papunta tayo ngayon sa ano, sa BGC, doon sa kuhanan ng ano, ng Korean visa. So, nakakain na rin tayo ng tanghalian, kaya pupunta na tayo ngayon kasi mamayang gabi pa naman tayo uli bibiyahe ng ano eh, ng Grab eh. Siguro mga 5:30 or 6 o'clock. Kahit hanggang 9 o'clock. Kanina nakalimang biyahe lang tayo eh.
So balitaan ko kayo mga friends, no? Pagka nandun na ako sa BGC. Sige. Sobrang sobrang init mga friends dito sa karsada. Grabe. So, nakamotor lang tayo. Ano, sobrang init.
Turn left on 120 Roxas Boulevard South.
Buti na lang eh yung ating motor ay merong bubong. Kaya kahit papaano
In 2.2 kilometers.
bawas.
Continue straight on 120 Roxas.
Sige, balitaan ko kayo mamaya. Guys, nandito na tayo sa SMBGC. So pumarada tayo dun sa ilalim, no? Tapos pupunta tayo ng Brittany Hotel dun sa 9th floor. So time check tayo, 2:57 na. So hanapin natin yung papuntang Brittany Hotel dito. Akyat tayo ng 9th floor. Doon yung kuha na ng Korean visa. Okay, sige. Okay, dito na tayo sa Brittany. So akyat tayo dito sa itaas. <clears throat> Puntang 9th floor. Kasi hanggang 8th floor lang yung elevator eh. So dito na yung Korean visa. Ayan. Natin kunin natin. Okay. Ito na. Pasok na tayo dito mga friends. Okay, waiting tayo. Waiting tayo dito mga friends. Tawagin tayo ng 10:03. Ayan na nga mga friends, nakuha na natin yung Korean visa, no? Pauwi na tayo ngayon dun sa Bocobo. Biyahe na tayo pabalik ng Manila. Sige, mamaya na lang uli. Okay, dito tayo sa Jayco mga friends. Kunin natin yung dalawang order natin dito. Nag-double book tayo eh. Okay, tingnan natin kung nandito na. Mga friends, na-deliver na natin yung pampitong booking, ano. Bali, double book kasi yun, kaya sabi natin na pito, pampito. So, magantay ulit tayo ng walong booking mga friends.
Okay, sige, yan muna. Okay mga friends, pinasukan tayo ng pangwalong booking ano. Dito lang sa may Wendy's, katapat lang. So tatawid lang tayo. Yung isang kasamahan ko, malamang sa Contis yun. Doon sa pinasukan sa Contis, ako naman dito sa Wendy's. Sige, kunin na natin dito. Okay, ito yung ano. Pick up na natin mga friends yung ano, yung Wendy's. I-deliver ngayon natin sa Agoncillo Street, ano, 1.8 kilometers lang mula rito, ano. Sige. Okay, time check tayo mga friends. 6:24, no. Medyo gabi na. Waiting tayo ng pang siyam na booking. Bali, na-deliver na natin yung kanina, no. So, nandito tayo sa paborito nating tambayan, ano, dito sa United Nations. Antay-antay lang tayo ng booking dito. Sana maka apat pa tayo, no? Sige, yan muna mga friends. Okay mga friends, ano, pumasok yung pang siyam na booking natin, ano. Pick up tayo ng Contis, deliver dun sa Santa Ana. O, antay-antayin lang natin, mamaya pipick upin na natin. Kay Ma'am Sam, opo, kay Ma'am Samantha po. Okay, salamat po. Thank you po. Sabi na lang po, ah. Thank you. Yan na mga friends, na-deliver na natin yung pang siyam na booking, ano. So malapit tayo dito sa Makati, mag-antay-antay tayo dito ng booking uli na pang 10, ano. Sige. Update ko kayo ulit mamaya, ano. Okay mga friends, may pumasok tayong booking. Pang 10 booking natin. Papuntang SM Manila, Wendy's. So deliver dun sa bandang Raon Sales. So kunin na natin yun, ano, pick upin na natin at saka natin i-deliver. Okay, dito na tayo sa SM. Punta na tayo doon sa loob ng SM. Lakarin natin to papuntang loob. Medyo mahaba-haba yung lakaran mga friends. Pero okay na rin to, exercise din to eh. Sige, update ko kayo mamaya. Yun na nga mga friends, na-deliver na natin yung pang 10 booking natin dito sa may Sales Street, ano. At ayun, may pumasok uli na pang 11 booking, ano, Jollibee Raon. At ang deliver lang ay dito sa Evangelista. Sige, kunin na natin to mga friends. Deliver na natin to. Ito na. Dito na tayo.
032?
Foodpanda, sir?
Ay, hindi, sa Grab.
Ah, Grab.
032.
Grab daw!
Okay mga friends, time check tayo, 7:58 ng gabi. Na-drop off na natin dito sa Evangelista yung ating 11 booking. Okay. So antay-antay pa tayo, baka meron pang pumasok na booking, ha. Balitaan ko kayo mamaya. At ayun na nga mga friends, may pumasok ulit tayo na pang 12 booking. 12 booking to mga friends, ang pick up ay dito sa may SM Manila. At i-deliver natin dito sa Pedro Gil, dito sa Victoria de Manila. So pang 12, balitaan ko kayo mamaya, ano. Sige. Yun muna. Ay, dito sa SM Manila tayo ngayon. Sige. Hanapin natin dito yung ano. Baka dito. Grab Mart. Yun na nga mga friends, na-deliver na natin yung pang 12 booking natin dito sa Victoria de Manila. May pumasok uling booking, ano, at na-pick up na rin natin dito sa may Leon Guinto lang yung milk tea. I-deliver natin dito sa may Starbucks sa may PICC. Okay, puntahan na natin ngayon. Nandito na tayo sa delivery ano natin, drop off natin. Kaso lang itong may-ari nito ando doon sa ano, sa may Starbucks pa, kaya pupuntahan natin, ano. Ayan, may mga naglalakad pa rito. Ayan guys, oh. Okay, balitaan ko kayo guys kung anong balita dito mamaya. Okay mga friends, na-deliver na natin yung booking natin dito sa Starbucks, ano, PICC. Okay. May pumasok uli mga friends, yung panglabing apat na booking tayo, no. Dito sa, ang pick up ay dito sa De La Salle University. Tapos dun sa may UN lang, ano, babalik ulit tayo dun sa ating ano, pwesto. UN Mayfair Tower, ano. Sige, kunin na natin yun mga friends, no. Time check nga pala tayo. 8:42 na ng gabi. Medyo ginabi na tayo dito. No? Hindi natin alam kung aabutin pa tayo ng 11. Pag medyo napagod na tayo, baka uuwi na tayo bukas naman. Sige, balitaan ko na lang kayo. Ito yung pick up natin. 514930. Guys, dito na tayo sa hospital ng Maynila. Na-deliver natin yung pang-14 na booking. Ano? Papunta tayo doon ngayon sa pang-15 booking di-deliver natin. Okay guys, dito na tayo sa Mayfair Tower. Deliver natin itong ating booking. Ano? Antayin natin dito sa loob. No? Pasok tayo dito. Okay mga friends, at dito na nga natatapos yung ating booking, ano. Time check tayo, ano, 9:31 na, no. Galing tayo dun sa gasoline station. Pagka-drop natin nung ating pang-15 biyahe dito lang sa may UN, nag-offline na tayo, no. Gusto pa sana nating bumiyahe pero siyempre ayaw naman nating abusuhin yung ating sarili, ano. Pero sa totoo lang eh medyo masarap bumiyahe sa gabi, ano, kasi malamig, ano. So bumiyahe tayo kanina, no, nagsimula tayo mag-online 10 o'clock. Tapos hanggang 1 o'clock, no, dahil meron tayong nilakad kanina papuntang BGC. Tapos nagsimula tayo uling magbukas ng 5 o'clock. So 9:30 tayo natapos, ano, o mga 9:20. So sa mga 7.5 hours yung ating pag-online, ano. So nagkaroon tayo ng 15 rides. So 902. Tapos nagkarga tayo ng gasolina natin kanina o ngayon ng 150 kasi medyo meron tayong binyahe kanina na extra eh. Dito sa may BGC, ano, pumick up tayo ng ano, ng visa, no, ng passport. So meron tayong net na 752. Medyo okay na rin yung guys, no? Kaysa naman sa wala, ano. Yun yung kagandahan kapag ka motor yung dala mo. Medyo matipid lang siya sa gas, ano, 100 to 150 lang maghapon. Marami ka nang mabibiyahe doon.
Pero maliit nga lang yung kitaan, ano, hindi kagaya kapag ganitong four wheels. Medyo malaki yung kitaan niya kahit konti lang yung biyahe, pero ano naman, malaki din yung ano, yung konsumo naman sa diesel, ano, o sa gas. No. So meron siyang advantage saka disadvantage. Pero siyempre ang mahalaga, kahit papaano kumita tayo ng konti ngayong araw na ito. Meron tayong pambili ng bigas at saka ng sardinas, ano. So sige, ipo-post ko na lang mamaya ano yung computation ng kinita ko. Maraming salamat, sa susunod uli mga friends. Hanggang dito na lang yung aking video.